Hello. Good day sa lahat ng nakikinig sa aking <clears throat> paalala po. Kasi marami na akong nakikita, naririnig tungkol sa yung pagsakay ng eroplano po. Kasi nasa airline po ako nagtatrabaho. Sa nakakikilala sa akin, ya, alam nilang lagi akong lumilipad. Minsan hand carry lang kasi nga meron ring pangyayari ang nangyari sa akin kahit hand carry lang yung dala mo. So, paki-share na lang po at para magkaalaman ng lahat ng nakikinig at paunawa po sa lahat ng mga naglilipad-lipad sa mga eroplano. Eh, lalo na sa ano, lalo na sa mga kagaya natin na nagdadala ng pasalubong kasi nga alam na natin dito sa ibang bansa ay tinatapon na lang nila, kaya kini-keep natin para ipadala sa mga mahal sa buhay natin kasi mapapakinabangan pa sa Pilipinas yung mga kunting dala natin sa ano, sa balikbayan box. Ito ang nangyayari. Minsan, pagdating natin sa airport, yung manager ng airline ay hinihigpitan yung ano, halimbawa may sobra ka ng 23.2, 23.5 kasi allowed lang tayo ng 23 kilos. Kasi nga ang nangyayari niyan, pag sumobra kayo ng 0.5 kilos sa eroplano na yun na punuan ang flight, ang mangyayari kasi, once na isang pasahero sobra ng 0.5, tapos ang pasahero ay 400, ang capacity ng eroplano, kagaya ng ano, Vancouver to Manila, ang capacity depende sa pag-design sa seats ng eroplano. Kasi ang high density kasi sa amin, sa airline na tinatrabahuan namin, ang capacity niyan is 440 passenger mula business class, premium economy at saka economy. So marami ang na-occupy ng pasahero sa eroplano na high density na 777.
Boeing 747 ay malaki talaga ang ano yan. Kaya halimbawa, 0.5 yung sobra nyo sa timbang at saka sinasabi nyo, "Ah, okay lang ba yan? Kasi nga so maliit lang yung ano eh, sobra eh." Ang mangyayari niyan, mag-stricto yung ano, di ba binabawasan kayo ng 0.5 para isakto na maging 23. Ang ano kasi niyan, pagka 0.5 ang sobra nyo times 400 na pasahero ang gumawa niyan, mabigat na ang timbang sa eroplano na lumilipad. Ang inorder ng piloto na magpalagay ng fuel sa eroplano ay sakto lang sa pasahero na binigay ng counter agent kung ilan ang naging pasahero nila sa eroplano na yan. So yun lang ang iaano ng pilot na ganito lang ang babayaran nila sa fuel consumption ng eroplano na magbibiyahe papuntang Vancouver to Manila. Paano ngayon yan? Eh may sobra na kayo ng 200 kilos. Kaya mabigat ang eroplano. Tapos meron pa kayong hand carry na tinatago-tago nyo doon sa ibang mga kasamahan nyo na hindi nyo isinama sa pagtimbang doon sa check-in counter. Kaya yan ay nagbibigay ng pabigat sa eroplano. Kaya yung consumption ng engine na umiikot para kayo ay makarating doon sa pupuntahan nyo ay mabigat na. Hindi ba kayo naka pag-unawa na pag mabigat ang bagay na dala nyo ay nanghihina kayo? Ito ay engine ng eroplano. Pag hindi kaya ng eroplano nagpapaakyat doon sa inyo, magdadagdag siya ng power para sa consumption na bumigat ang eroplano na alam ng piloto na kailangan niya ng konting power pa para makarating doon sa pupuntahan nyo. Yan ay hindi tama sa ginagawa nyong extra na timbang na binigay nyo sa eroplano. Kaya kung maaari, pag sinabi ng airline na allowed sila ng 20 kilos, 20 kilos lang po. Huwag nyo pong pasobrahan. Kaya nga ang ginagawa ng ibang Pilipino rito sa ibang bansa, ay pumupunta na sila earlier sa flight nila o kaya kinabukasan ang flight nila, pumupunta na sila dito sa airport. Tinitimbang na nila kung wala silang timbangan. Tapos pag may nitimbang na nila, iiwan nila sa storage sa airport at magbabayad sila ng storage fee para pag punta nila sa airport, kukunin na nila sa storage, tapos i-check in na nila sa ano, na tama ang timbang ng lahat. Kaya yung iba, smooth lang yung daloy ng pag-check-in nila kasi ang timbang ng dala nila are kompleto na. Pero yung ibang walang timbangan na pagdating doon ay sobra, sasabihin nyo okay lang ba yan. So ito ang i-explain ko sa inyo na pag mabigat ang dala nyo, tapos 0.5 ang ano nyo, mahirap po yan. Kaya minsan pinapapabayad kayo ng extra payment. Kaya kung maaari lang, timbangin nyo maigi ang inyong bagahe bago kayo pumunta ng eroplano o ng flight ninyo, o kaya yung ginagawa ng ibang Pilipino rito na tinitimbang muna nila eksaktong 23 kilos, tapos iiwan nila doon sa storage para pagbalik nila sa airport ay magaan na lang yung trabaho nila na kukunin na lang sa storage yung bagahe nila at pag check-in nila ay smooth na yung ano nila, yung pag-check-in nila. Ayos lang pagka kulang ang timbang kasi nga hindi mabigat ang eroplano. Doon ang manager after sa mabigat ang bagahe. Kaya ito lang po ang magiging explain ko sa araw na ito tungkol sa bagahe nyo na experience ko yan sa nakikita ko halos araw-araw akong nagtatrabaho dito sa airport. Paki-share lang po itong pinagsasabi ko po tungkol sa bagahe lang muna. Meron pa tayong ibang pag-uusapan tungkol sa mga Pilipinong nakasana maunawaan nila bakit sila pinababayad ng extra sa mga bagahe na dinadala nila. Lalo na ngayon, ang gasolina ay tumataas. Kaya dyan after ang ibang manager, tapos pagka yan ay pinagbigyan ng check-in counter agent, sila ngayon ang mababalikan ng manager. Kaya naging stricto na rin ang check-in counter agent sa pagbigay ng boarding pass sa inyo, basta kumpleto ang bagahe ninyo na inaalaw ng airline na pwedeng isama sa pag-flight ninyo.
Kaya nga maraming mga reklamo ang naririnig ko rito habang ako ay nagtatrabaho sa airline. Sana po maunawaan ninyo kayong mga pasahero na nagbabiyahe na may daladalang sobrang timbang sa bagahe niyo po. At maunawaan nyo kung bakit kayo pinapabayad ng extra. Kaya kung mabuti, mag-comments kayo at sa itong video na to at babalikan ko po kayo. Maraming salamat po sa nakikinig at sana po ay ipalawak nyo ang kaunawaan nyo sa papakikinig sa video kong ito po. Maraming salamat, paki-share lang po at paki-like sa hindi po nakapag-friend sa akin po. Maraming maraming salamat at naunawaan nyo ang pagbiyahe sa mga Pilipino at sa nakakaunawa sa mga pagsasalita ko po rito sa YouTube video. Maraming salamat po at sa susunod na episode, meron naman akong sasabihin po. Okay? Bye-bye.